Paano nga daw ba natin palitan yung pangalan natin sa Messenger or yung tinatawag nating nickname? So ang una guys, pumunta lang tayo sa ating Messenger account. So dito sa ating Messenger account guys, uh, pindutin nyo na dito kung sino yung gusto nyong palitan yung pangalan. So for example, ito nga mahal ko. And then, ang una natin gawin guys is pindutin natin itong, tat itong letter I dito sa bandang kanan sa taas. And then, makikita natin itong nickname. Pindutin natin itong nicknames. So, dito guys, uh, ito yung account ko. Wengay. Makikita mo yung totoong pangalan dito guys sa baba niya. So, kung uh, gusto mong palitan yung pangalan mo, pindutin mo lang siya. And then, i-type mo lang dito kung ano yung gusto mong ilagay. And then, ilagay mo na itong set. So, kung gusto mo rin palitan yung pangalan ng kachat mo, pindutin mo rin itong uh, pangalan niya. So, palitan, pwede mo rin siyang palitan. So, ganun lang din po yung pagpalit mo guys. Ah, kapag napalitan mo na, pindutin mo na lang din itong set.